Hello everyone! Ayan, nandito po ako sa bukid namin. So ayan po yung mga alagang mga manok ng aking kapatid. Ayan, mukhang nagugutom na kaya sila po ay sobrang maiingay. Ayan sila, oo, oh, oh. Ayan, napakarami po nila. Ayan. Ayan po. Papunta po ako dito sa kanilang mga kulungan ng manok pero wala pong laman yung kanilang mga kulungan. Ayan, ayan po yung mga kulungan ng kanilang manok. At ito naman po yung kanilang mga alagang baboy. Ayan. Simple lang po yung kanilang kulungan. O ayan, mga gutom na rin po yata yung kanilang mga baboy. So ito po yung aming bukid. Ayan, dito yung mga alagaan ng mga manok ng kapatid ko. Ayan. So, papunta ako sa gawing likod. Ito naman yung kanilang mga tanim na duhat. Ayan, puno ng duhat po yan. Ayan, at andyan naman yung mga tanim nilang mga may kalabasa, may kamote, may gabi, mayroong kamoteng kahoy. So, iba-iba po yung kanilang mga tanim dito. Mayroon din po ditong, uh, ano na to, kakao. Pero parang wala yatang bunga ngayon na marami. Ah, nag-uumpisa pa lang po siyang maglabas ng kanyang bunga. Ayan. <laughs> Pero, pero yung iba ay nabubulok. Pero ayan, may ilang mga bunga at yung iba ay bulaklak at yung iba ay sobrang liliit pa. Ayan, marami pong puno dito ng kakao. So ayan yung iba pang mga uh, gabi. Mayroon din po silang puno ng avocado. Ayan. Marami po silang puno. Ayan, yung mga punong kahoy naman ay sa kabilang sa kabilang kwan naman lote. So ito po yung kanilang area. So naglalakad ako dito. Ito, marami rin kaming mga puno ng nyog.
Ayan, yun yung mga tanim namin dito. O, mga tanim nila. At meron din po akong sariling uh, bukid din dito. Katabi lang din ng bukid ng kapatid ko. Kaya lang, pinakita ko lang sa inyo kasi nagandahan ako dun sa mga alaga niyang mga manok na padami. Sa amin naman ay may mga baboy din po kami. Pero dito ay, ayan, ang mga puno ng saging na saba. Ayan, may mga bunga na sila pero hindi pa siya pwedeng anihin. Ayan, may mga ilang uh, kwan sila dito, may mga bunga. Ayan, teka, papakita ko po sa inyo yung uh, puno ng kakao na medyo maraming bunga pero sobrang taas na po. Pero ayan, ayan yung mga bunga ng kakao. Ayan, para sa mga hindi pa nakakaalam or hindi pa nakakakita ng puno ng kakao. Ayan, so ayan po. Mataas nga lang po dahil <laughs> hindi nila ito napruningan kaya napakataas. So at least marami naman siyang bunga. So ayan po yung pinanggagalingan ng ating kinakain na chocolate or chocolate. So ayan po. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ayan, yung mga bunga ng kakao. Ayan, meron pa dito sa gawin dito. Ayan. Tapos yung nakikita ninyo sa ano, ayan, yung sa medyo malayo. Puno pa rin po ng kakao yan, yung mga yan. Ayan, kaya lang sobrang mga tataas na nila. Ayan, mga kakao po yan lahat. Ayan. So ayan, mga puno ng hmm, saging. Karamihan ay saging na saba. O ayan yung papakita ko sa inyo yung isang puno ng saba na putol, uh, I mean, nabuwal. Pero tingnan ninyo, uh, nabuwal na yung puno pero yung yung puno, yung mismong pinakapuno niya, nakaano pa rin sa lupa, naka-intact or nakakabit pa. So hindi naman nila kinuha yung kanyang bunga pero nagpapatuloy siyang lumalaki. Kaya yan, oh, hinayaan na muna nila yan at hinintay na po nilang lumaki ng husto hanggang sa kanilang aanihin. So nakaka-amaze naman kasi nagpatuloy siyang lumaki sa kabila ng lahat na siya ay buwal na, nakabuwal na. Ayan siya, oh. Oh, ayun yung kanyang puno, oh, oh. Nakahiga na siya. Pero nagpatuloy na lumaki yung kanyang bunga. Ayan. So nakaka-amaze naman yung saging na yan. Ngayon lang ako nakakita ng saging na nabuwal. Na after niyang mabuwal ay nagpatuloy pa rin lumaki yung kanyang bunga. Ayos, nakakatuwa talaga. So ayan ang buhay bukid. Ayan, may mga tanim din sila ditong Lemongrass. Ayan. So, ayan ay ginagawa naming juice o kaya ay tsaa. Ginagawa namin tsaa. Ayan, mga puno ng sili. Ayan. Lemongrass ulit. At the rest, ayan ang mga nyugan. Ayan. At inisprayhan na nila ng kwan, pang pamatay ng grass itong kwan, kanilang, ano bang tawag dito? Lupa. Ayan, kaya natuyo na yung mga kwan, damo. Kasi pangit tong damo na to eh. Ito. Ito yung bito-bituin na sinasabi nila kapag ito ang nag, nag-invade sa nyugan, eh napaka kwan, napakahirap tanggalin. Ayan. Mas maganda sana kung ganito, Carabao grass. Ayan. So ayan yung area maram-, na maraming Carabao grass. So ayan, papunta tayo doon sa aming lote. Ayan. So lote ng dalawa kong kapatid tong area na to na pinanggalingan natin. At ngayon naman ay papunta tayo dito sa aming lote. Ayan. So ipinakita ko lang sa inyo yung aming bukid para medyo makaano naman kayo, makasilip naman kayo, or kung hindi kayo nakakalabas at uh, medyo namimiss nyo ang area ng bukid. Ayan. So itinur ko kayo sa aming bukid. Ayan. So ito yung sa amin, medyo madamo na dahil wala na yung aming, yung ipinaalaga sana nila sa amin na baka na dati ay nanginginain ng mga mga dawag dito sa aming uh, nyugan. Ayan. So nakakatuwa rin kasi kung minsan ang maglakad-lakad lang, mag-sightseeing sa bukid. Parang nakaka-, nakaka-relax ba? Kahit wala ka namang makikitang anumang maganda dito, kundi mga kahoy, mga puno. Ayan. Puno ng nyog, puno ng nara, puno ng gemelina, yun lang ang makikita mo, puno ng kakao. Pero parang pag andito ka, nakaka-relax. Nakaka-relax ng, baga nakakawala ng stress. Ayan, nakaka-relax ng mood. Ayan, medyo pahapon na, pero gusto ko ipa, uh, mapuntahan yung gawing likod. Dati malinis dito eh. Ewan ko lang kung malinis pa. Pero ang cute lang, di ba? Ang cute lang mamasyal. Kasi ako gustong gusto ko sa bukid. Parang iba yung pakiramdam ko pag andito ako. Ay, ito pala, na-sprayhan pala dito ng ano, ng Pamatay damo, kaya ayan oh. Tuyo yung mga kwan, mga grass. Tuyo ang mga damo. Pero ayan, papunta na tayo sa talagang mga daw-, dawagan dati. Pero ngayon dahil na-sprayhan ng ano, ng pamatay ng damo, ayan. Medyo naging brown yung mga damo. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga kwan pala, yung mga ligaw na na ampalaya. Ayan. Mga ayan, pag wala kaming ulam, ayan, ang mga kinukuha namin na ulam. Mga ligaw lang yan. Kapag nalinis yung isang lugar, kagaya nito, di na natuyo yung mga dahon, tutubo na yung mga yan. Yan na ang papalit. Ayan. So, kami naman, pag wala kaming ulam, pag wala kaming ibiling ulam at nandito kami sa bukid, ayan, yan yung kukunin naming pang-ulam. Sabi nga nila, safe at ligtas na ulamin, kainin, tapos libre pa. Organic na organic kasi dito lang sila tumubo sa, uh, sa bukid. Ayan. So, hanggang dito na lamang mga ka-YouTube ang pwede kong i-share sa inyo. So, yan din yung aming mga puno ng kakao. Wala silang mga bunga ngayon kasi hindi namin sila naaalagaan. Masyadong marami silang mga sanga. Kaya ayan, wala akong maipapakitang bunga sa kanila. Wala silang bulak. Ah, namumulaklak pa lang sila. Ayan. So, yun lamang mga ka-YouTube. God bless. At see you na naman sa aming next na vlog.